For today's video mga tol, magluluto tayo ng masarap na merienda. Syempre pambata yan mga tol, kiddiemeals nga pala. Samahan nyo magluto, tara! Let's go! Yun, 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 yun. Nandito na naman tayo sa episode zero natin mga tol. Episode forty-five nga pala, kiddiemeals. So gagawa nga tayo ng merienda ng mga bata mga tol. Syempre spaghetti ang paborito nila, diba? Pero tol, lalagyan natin ng twist para kakaiba naman, diba? So ito na nga mga tol, piniprepare ko na yung paggawa natin ng ating white sauce. Syempre evaporated milk lang gagamitin natin. Tapos naghiwa pala tayo ng ating bawang mga tol. Syempre tol, huwag natin kalimutan yung laging partner ng bawang, yung sibuyas. At ayun na nga mga tol, may nagpapa-shoutout na naman sa atin. Si Rafi Gutierrez ng taga Manila mga tol. Pati nga pala si Jocas Celeste ng Bulacan mga tol. Syempre tol, si Elmer Gandil ng taga Kamuning. Gumamit lang pala ako tol ng sliced mushroom mga tol. Syempre tol, gagamitin natin yung brand ng Mega Prime. Baka naman, di ba? So sineparate ko lang tol yung mushroom sa liquid na nakalagay doon sa lalagyan. Tapos tol, syempre magpapakulo tayo ng ating pasta water. Asin, mantika, pati tubig lang tol ang paggawa ng pasta water. Tapos ilalagay na rin natin dyan yung spaghetti noodles natin. Habang pinapakulo natin tol yung spaghetti noodles natin, syempre gagawa tayo ng burger patty mga tol. Itong burger patty mga tol, para siyang Pinoy longganisa, pero tol burger patty gagawin natin. So tinimplahan ko lang tol yung ground pork ng bawang, sibuyas, paminta, asin, seasoning mga tol, tapos asukal, pati onting toyo. Bali mga tol, minarinate ko lang siya ng thirty minutes para kumapit lang yung mga pampalasa. Tapos ayun na nga pala tol yung pasta natin. I-drain lang natin yung mga tol. Ayun na nga mga tol, sisimulan natin gumawa ng ating white sauce mga tol. Gumamit lang pala ako ng butter, pero pwede naman gumamit ng margarine mga tol. Gigisa lang natin sibuyas pati bawang. I-mix, mix, mix lang natin yung mga tol. Tapos ilagay na lang natin sliced mushroom o button mushroom natin mga tol. Tapos timplahan natin siya ng paminta, seasoning. Tapos tol, syempre mix, mix, mix pa rin yan. Tapos lagyan natin siya ng harina mga tol. Gagawa nga pala tayo ng ating roux. Lalagay ko na rin pala mga tol yung evaporated milk. Tapos onting halo-halo lang tol hanggang lumapot lang yung ating sauce. Tapos ihahalo na rin natin dyan yung spaghetti pasta natin mga tropa. Para nga pala siya tol carbonara pero walang sahog mga tol, di ba? Bawang sibuyas mushroom lang mga tol. Re-reheat lang natin tol yung leftover ko na spaghetti sauce mga tol. So ayan tol, onting halo-halo lang. Titimpla ko siya ng onting asukal pati ketchup mga tol para mas masarap, di ba? Tapos tol, plating muna tayo ng ating carbonara na walang sahog syempre. Tapos ilagay rin natin yan tol, spaghetti sauce natin, di ba? Okay na okay yan tol. Yan yung sinasabi ko na unique mga tol, baligtad yung sauce, di ba? Syempre tol, kiddiemeals nga to. Huwag natin kalimutan yung ating burger patty. Bali nakagawa nga pala ako ng mga dozen piraso dito mga tol. Para siyang meatballs, di ba? Pero tol, burger patty yan. At ayun na nga mga tol, pag umabot ka sa part ng video na to, pa-comment down below naman sa parte ng mundo o parte ng Pilipinas para mabati naman kita sa mga next vlogs ko, di ba? Niluto ko lang tol yung burger patty natin sa kawali. Mga three and a half minutes each side mga tol. Tapos total na seven minutes Yan mga tol. Tapos tol, pagluto na yan, set aside muna natin yan, di ba? Ali, gagamit nga pala ako dito tol ng dinner rolls kasi wala akong makitang maliliit na burger bun. So ayan tol, saktong-sakto yan dun sa ating mini patties, di ba? Bali, ang ginawa ko dito mga tol, hinati ko lang sa gitna yung ating dinner rolls. Tapos ayan tol, lalagyan ko pala yan tol ng mayonnaise. Kabilaan tol para mas masarap, di ba? Tapos tol, maglalagay tayo ng ketchup dyan, yan, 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 yan. Next natin dyan mga tol, maglalagay tayo ng sliced cheese. Bali, siyam na piraso pala yan mga tol. And then lastly mga tol, ilagay na rin natin yung mini patties natin mga tol. Another dish na naman tayo mga tol. At syempre, pag nagustuhan mo yung video, don't forget to like and follow my page mga tol. Tuwan-tuwa na naman yung mga bata dito mga tol dahil meron silang masarap na merienda, di ba? Tapos ayan tol, di ba? Sulit na sulit talaga yung araw natin. At yan, tiki manta.
Yon! Yon, yon, yon. Tol, tikman natin yung spaghetti, pati mini burgers. Yan, tol, tikman natin. Yung spaghetti natin, tol, na carbonara, tapos may red sauce sa ibabaw. Mmm. Mmm.
No, no.
Tapos, tol, tikman natin yung mini burgers natin, syempre, di ba? Ayan, tol.
No, no.
Bali, yung palaman niya pala, tol, is burger patty, cheese, mayonnaise, and ketchup. Tara. Mmm.
Good.
Good. One burger.
No.
Mmm. Sa'yo, tol! Ngirap!